Magandang hapon mga kabarangay. Update ko lang kayo sa ating mga tanim. Ayan po yung mga kamoteng kahoy. Ayan. Nung nakaraang bagyong Egay ay natumba sila. Kaya pinutol natin at ngayon uh, recover na sila. Ayan po mga kabarangay. Ito rin yung papaya. Pero ang problema, lalaki. May bulaklak pero hindi nabuo. Ayan po. Ayan naman, ayan naman yung isa mga kabarangay. Oh. Ayan. Namulaklak na. Oh. Ayan po. Yung bulaklak. Yung papaya natin. Dito rin mga kabarangay yung kamoteng kahoy natin. Lumaki na sila. Yun po yung mga papaya rin natin yung nauna kong tinanim mga kabarangay. Oh. Malalaki na rin. May mga pako rin tayo dito. Ayan. May pinya rin tayo. Ayan po mga kabarangay. Sari-saring tanim sa ating garden. Ayan po. So hanggang dito na lang mga kabarangay. Thank you very much for watching. God bless.